Good morning, good morning. Snowing time dito sa South Korea. Ganito dito pagka mga buwan ng December, March. Minsan may April pa. Depende sa sobrang lamig. Dito sa lugar ko, mabundok. Ayan. Mabundok siya. Yung kumpanya ko. Ayan. So, ayan. Diyan ako nagtatrabaho. So, bundok po. Ilog. Mga konti ang tubig. Ayan. Hindi naman siya gaanong malakas mag-snow, pero ngayong taon na 'to, eh, madalas. Kaya minsan naiipunan. Hindi agad-agad natutunaw.